Hello again, welcome here. This is Mrs. Tinker practicing talking to camera. So, tapos na po yung ating trabaho, but ngayon is magsasalita ako ng aking language, no? Filipino language na magbisaya, apa, no? Bisaya, Tagalog, mix, mix language. So, maying hapon, o maying hapon ka natong tanan, kung asa ah, mo karong napita sa kalibutan, maying hapon, ano na nausap si Mrs. Tinker, aron mag-share sa mga nindot nga uh, inspirational story sa akong kinabuhi diri sa South Australia. So, Mrs. Tinker is practicing talking to camera. Practice ta og istorya sa camera kay malain nyo mo. Maging kandidato tayo sa barangay pag-uwi ko sa Pilipinas. So, di ba? Joke lang, no? Hindi na ako pwedeng tatakbo kasi Australian citizen na po ako. Pero, I, I'm here. Gusto ko mag-share. Mag-share ka, ka ng kinasing-kasing uh, istorya baka nang way binuang no way binuang way lambugay kanang base sa tinuod na kong kinabuhi ang basin pa di ay makahatag o gamay nga gamay nga maka-inspire sa inyo na ma-inspired mo sa akong istorya si Mrs. Tinker is almost blind no hapit na ko mabuta 5% na lang ang nahabilin sa akong pananaw pero wa, wala na siya wala na siya nahimong babag para ako sa akong kinabuhi maning kamot o nakakatunog uh, drive dari sa Australia kaya sa Pilipinas dili mo kung magdrive o ako'y knowledge anang drive kaya pobre man may mamisikinan pero dari ako yun di kamutan nga makama ako pag drive kay lisod Kaayo. nga kanang nang magpuyo ka nga bisan pa na kay asawa di ko ganahan nga buhi on ko sa akong usawa mo naning kamot ko nga makakatunog ko og, drive no So, mao tong nakaka nag jud ko Bisang kung sa... ako gid di ko na akong kagaling nga ka kanang fighting spirit ba nga sa basta sanay ka sa probinsya, pag taga probinsya ka, anda jud ka sa kanang pagka-resilient ba kung sa na ay resilience sa kinabuhi no. Mo na nga akong gigamit ang akong pagka Pilipina nga may diskarte nga may may resilient nga dili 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 hadlok mo sa gubang sa mga pagsuway o sa challenges sa kinabuhi maodyo na yung akong uh, dala, sa Australia so mga inday mga dudong ang kinabuhi magbasi ka na sa atong uh, determinasyon no kung dona kita determinasyon kung hinay man ka kung dili kay ka sa imong kagalingon ka na bang luyahon ka ba ka nang mahadlok ka no ayaw na siya ipasawabi sa imong kasing-kasing ug sa una-una kay kung maunay naglabaw sa imong unhuna dili jud kita ma ma muunlad no sa kinabuhi kaya suwayan, no? Ka nang suwayan Ka nang risk, no kanang suwayan ba nang rest no rest rest taker o di ba ikang nga sabi nila pag kagaya ng mga bis, mga negosyante rest rest taker na sila rest taker na sila mga langga no so mga mga langga na katong ko pag drive bisag pag ni i-discourage na ko sa katong instructor nga di daw ko ka jud ko ko pwede mag drive kay di ko kamo pero wa jud na siya na himong babag o wa jud ko ni hunong hantud nga kung giampo sa gayon, nga nakaagi ko og maayong nga instructor nga nakatun jud ko nga kanang wa bay kana bang dili ka torture imo, na imong nahuna so mo to ko, so, ko sa Ginoo ko sa akong silingan nga na ko silingan nga driver instructor so didto hantud na ako kay kursonada baya jud ko bisag daot kog mata libat-libat hap-hap ning kamot jud ko nga maka mauko no? kay dili ko gusto nga kanang sa balay nga pagkaunon sa akong bana mo na nga ning kamot ko maka mau pag dry so na mga inday nga ang mga butang labi na kita mga Pilipino walay gihatag sa gobyerno sa ato para mapalitag konsumo kita ra gyud mismo ang kinungdan nga muasin so, no? sa pagpaningkamot na to ayapon pagpaningkamot diha kay tungod kay nainggit kasi mong silingan kumbaga naningkamot ka para sa imong ugma no naningkamot ka para sa imong ugma kung aduna kay pamilya na kay ginikan nga tabanganan labi na sa Pilipinas nga ato mga ginikan kay walay pension gikan sa gobyerno kay wala dili man sila professional teacher or unsa na dihang na sa gobyerno magtrabaho nga dunay pension so mo mga inday nga naningkamot jud ko kay ang pagdrive dire sa Australia kinahanglan jud na kaayo kay ang kanabang magtrabaho ka biya-biyahe labi na maglisod ka kanang mga di o kanang sa Kaysakay ug bus kay nakinumdum ko sa Manila pa no nga gikag Quezon City ngadto sa ngadto sa Tondo Manila maglisod ko di ko ka klaro sa signboard sa mga bus mo na nga chamba-chamba lang akong pagsakay dati pero nakaloy mo sige no timing of pod bitaw mga na mga hindi kada gigamit sila ang atong pagka-resilient pa sa mga manglak manglang yo ta no di ba gingon nga kay lagi nako na na kinahanglan ato jud nang i-apply sa atong kaugalingon every day no everyday kay la og challenge everyday so wala no ang akong ika share sa inyo nga Mrs. Tinker is da na kay ayaw pag ayaw pag hulupa ang imong kay kitang tanan adunay uh, chance nga angat sa kinabuhi basta atong sulayan atong sulayan nya mangita pud og paagi nga makakatunta og kinahanglan nga skill ang kinahanglan nato para makakatun kita nga makatrabaho. mga ina na mga inday ba? For example, kay dili na karong panahon na di na pwede magsalig sa asawa. Suburo na mga inday nga akong ikasulti ka ninyo. Mrs. Tinker always thinking, uh, I want to inspire others na bisag unsay imuhang karamdam or unsay disability ni mo, dili ka na siya babag para mo angat ka sa imong kinabuhi, no? So, daghang salamat ka ninyo. Ag Ayaw kalimti di ha, follow, subscribe, no? si Mrs. Tinker, thank you so much. Manginaot ako nga. We, we, we all have a great Christmas. Bye. Mrs. Tinker.